Guys, welcome back to Team Mady. So guys, ito na. So, gusto ko lang ipakilala sa inyo na meron tayong ano, uh, bagong Senior Santo Niño given from uh, Judith from Cebu, from Philippines. So, thank you, Judith, for giving me this. This is uh, first ever gift that uh, I received na Santo Niño. Thank you, thank you so much, Judith. I love it. And then, uh, overwhelming ako dahil ang birthday kong ito, naka-receive ako ng Senior Santo Niño for the first time. And then, sabi nila, pag binibigay daw, pag binibigay daw na ano, any kind of mga ganito, mga birhen, basta galing sa puso at binibigay ng friends mo, swerte daw ito, guys. So, kailangan daw yung binibigyan ka, hindi daw yung uh, yung ikaw ang bumibili. So, so I'm very glad, guys, kasi galing lang sa Pilipinas si Day Judith. Tapos ito ang binigay niya sa akin na birthday present. So, this one is very special for me. And then, alam nyo ba na yung pag-receive ko nito, tapos yung parang napipil ko yung ano, uh, yung deep inside na heart na para bang may miracle. So, thank you so much. Nakapil ako na miracle, guys. So, Senior Santo Niño de Cebu talaga to. Tapos, sinayaw pa namin. And then, this is our first year na naka-receive ako. Pero, uh, alam nyo ba na second uh, year na namin na nagsayaw ni Day um, Elizabeth ng Senior Santo Niño. Sabi niya, every year na daw namin yun gawin na isayaw yung Santo Niño niya. Thank you, Niño. Thank you so much, Judith. This is my uh, gift from here. I love it. Thank you so much. Mm. <laughs> Happy happy talaga siya yung mukha niya. I'm so happy. So, ito yung hiningi ko kay Judith na binigay niya sa akin. Yan. Kasi sinulog. O, diba? Ang ganda-ganda. Yan. So, pwede ko na itong gamitin sa sinulog namin. Kasi, magje-judge ako this coming, uh, mag-judge ako this coming, ano, um, mag-judge ako this coming Friday. Oh, this coming Saturday. So, ito yung isuot ko sa Sinulog de Cebu. Oh, diba? Tapos, I would like to say thank you. This one for the gift from Ate Tony. Thank you so much. Thank you so much, Ate Tony. Nag-abala ka pa, <laughs> pero thank you. And sabi niya, "Dearest Mady, you're a wonderful person. You're thoughtful and kind, and you do countless nice things with others in mind. So this warm birthday greeting that's means just for you. Bring a wish for your happiness all the year through. Happy birthday. Wishing you all the best. Always love, Tony." Thank you, Ate Tony. Thank you so much. Uh, so next, this is from Belma. So, from Belma, ano ba to? <laughs> Alam mo ba, ano ba tong laman? Oh, this is for, ano ba to? Oh, it's like a soap. Wow, this is a, like a soap. Bath soap, I think this one. This is a bath soap or I don't know what is this. I'm gonna ask her what is this. But beautiful birthday, special sense, blingy bag, something sparkly, lovely. This is the special sense. Celebrate in style and have a wonderful day. Happiest birthday, stay pretty and young looking. From Belma and Dennis. From Belma and Dennis, thank you. Pero itanong ko guys kung para ano to. Para ano to. Kasi hindi ko alam. Pero meron siyang dito sa para. Pero itanong ko niya. <laughs> Ang unique ng ano, itsura niya, di ba? So, ang unique, unique. So, itanong ko muna kung para saan ito. Thank you, Belma. Thank you. Thank you. So, next. Next. Next natin. Thank you, Bel. So, next. This one. Oh my God. That's so cute. That's so cute. <laughs> My favorite. So, this is my favorite. So, this is from saan to?
From Ate Ellen. Happy birthday, Mady. From Ellen. Thank you, Ellen. And of course, so I have a beautiful flowers from Jel. Thank you so much, Jel, for the beautiful flowers. Yan. Thank you. And then meron pa siyang happy birthday from Jill and Bernie. Thank you. And Mello. Thank you so much. So, first of all, before uh, I end this video, I would like to say thank you to everyone. I would like to say thank you for everyone na nag-celebrate sa birthday ko. Thank you for coming. At uh, nalimutan ko to say thank you all sa inyo na pumunta kayo sa birthday ko at nag-effort kayo at naghanda ng pagkain ko. I would like to say thank you to everybody to celebrate my birthday. And then, uh, na-overwhelm po ako sa inyong lahat. Tapos nakaka-touch kung hindi nyo lang alam kung gaano ako kasaya. Pinasaya nyo ako sa birthday ko. Um, parang whole month tayo nag-celebrate sa birthday ko, same last year. Uh, maraming maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na kay Elizabeth. Uh, nag-effort sa birthday ko at sa mga kagrupo ko na forty-one group. Maraming salamat. And my Doram family, thank you so much. Uh, and also, gusto kong magpasalamat also sa mga kaibigan ko na dumalo. Hindi ko na i-mention lahat kung sino kayo at alam ko kung at alam nyo kung sino kayo. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo sa akin lagi at pag-pray nyo sa akin na magiging healthy ako lagi. Inisip nyo lagi ako na sana gumaling na, hindi na, hindi mag-suffer. Na, gi-pray nyo ako lagi na sana lagi akong healthy sa mga araw at sa mga susunod na mga araw, sa mga biyahe ko. Lagi nyo akong gi-pray. Maraming maraming salamat. Hindi ko yan malilimutan. At nakakita, hindi ko kayo malilimutan dahil kayo yung nagbigay sa akin ng lakas. Kayo yung second family ko. Maraming maraming salamat sa inyo. And then also my family, maraming salamat sa inyong lahat. My family from Philippines, family in Canada, maraming maraming salamat sa inyo sa lagi niyong pagsuporta, lalong-lalo na din sa kapatid ko at sa mga anak ko. Maraming salamat. And then also, um, And also sa mga taong nakapalibot sa sa akin, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng suporta nyo sa akin. Maraming salamat. And then, uh, lahat, <laughs> never ending na salamat. Uh, and also to um, and also to Nancy, my classmate, maraming maraming salamat sa iyo dahil uh, ikaw yung unang nagsabi sa akin na mag-celebrate tayo ng birthday mo. Eh, ang layo-layo pa ng birthday ko, after a week pa, pero <laughs> sinelebrate mo, inuna mo kasi yung time mo ang gibase natin, di ba? So maraming salamat, Meet, and also to um and also to Michael F C S family, to Day Imelda, maraming salamat na nag-celebrate din tayo sa birthday mo. Gi together mo din ang pag-celebrate sa birthday ko. At kay Sophia, kay Carl, kay Maurice, happy birthday sa inyo, uh, sa atin this uh, month. Maraming salamat. Uh, even though wala kayo last night sa birthday ko for um, Sinulog birthday, supposed to be the Imelda is uh, celebrating with me, but because she has a work, so that's why hindi siya nakapag-celebrate sa birthday namin together, supposed to be tonight. So so pray ko si Day Imelda na sana we're both healthy and uh, success and uh, uh, more blessing to come with us, Day Imelda, at sa lahat ng nag-birthday ng January. Kasi supposed to be marami kaming mag-birthday this January. <laughs> Happy birthday to all with us. Yan. Maraming, uh, and also maraming salamat sa inyong lahat. Talaga, I'm talaga wala talaga akong sawang magpasalamat sa inyong lahat na lagi nyo akong uh, iniisip every year. So, thank you, thank you everyone for celebrating my birthday. I'm so happy and overwhelmed sa pag-celebrate ng birthday ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. Uh, hindi ko ito malilimutan. This is our second year uh, Sinulog uh, birthday celebration with me for uh, Day Elizabeth. Day Elizabeth, thank you so much for celebrating my birthday. And this is Lawrence.
Happy birthday to my mom.
Mm.
Uh, I hope she had a great time when we went to Red Lobster.
Mm-hmm. <laughs> And then
And uh, I think she enjoyed it.
Mm-hmm. And then, what you wish for me?
A happy birthday.
<laughs> That's all. <laughs> That's all she wished.
<laughs> I hope your I hope the I hope the wish you wished came true.
Mm. So, that's why wala siya kanina guys kasi naglalaro ng game. So, sabi ko, ah, samahan niya ako pero lagi siyang busy, eh, nagmamadali ako, iniwanan ko. Tapos, hinanap niya pala ako kasi ah, hindi ko daw siya kinatok sa room niya na supposed to be sasama siya ko. Kasi yung mga kaibigan ko naghintay, hindi kita mahintay kasi focus ka naglalaro, then kailangan kong nandoon ka agad. So, iniwanan ko guys dahil sa games niya. So, anyway, nag-enjoy naman ako kahit wala siya. <laughs> Kahit wala siya, pero nag-celebrate naman kami together in uh, Red Lobster kasi ano, uh, binigyan niya ako ng one hundred dollars gift uh, card ng Red Lobster. Tapos, uh, i-explain ko nga pala guys kung bakit uh, nakapagbigay si Lawrence ng uh, gift card sa akin.